The beach doon.
Kila Liz, kila Romel.
Okay.
Oh.
Ito po mga kapatid ko po lahat ng kwarto.
Kapag balik, pag nagpatay ilaw, labas yung mga suot,
Totong!
Gin ka pa rin?
ay ho, <laughs> sagot kayo.
Loy!
Hanggang ngayon?
Loy! Loy!
Hanggang ngayon, gin ka pa yan?
Hindi,
Oh, yan, yan.
Dito na ako, dito ako nag-ano.
Yan na si Loy. Jerry.
Eh, nag-feel tayo mga
Serbisyo publiko number one, data.
Yan,
Pero niya.
patay ang ilaw.
putang ina, mabangis.
Talaga nga.
Paano kanina? Paano kanina?
Ako, siyempre. At ang panganay kong kapatid. Ang panganay kong kapatid, Kuya Louie.
Rock and roll.
Yun ang the best.
Tangina yung surot yan, Brad.
Pero, the best na yung kila Andre.
West Side.
Allergic sa surot ang kapatid kong panganay.
Kung nakakita ko doon nito eh. Kwarto nito eh. Akala mo pinintahan yung dinding ng kinikuli na pula. Puro patay nagsurot.
Kay Kay Jay yun, kay Jay. Di ba?
Nagsama.
Kay Jay.
Tangina pinag-uusapan surot.
Kay Jay sana yung P C M ko.
Wala na, decoration niyo.
Ito, bilib ako sa kwarto nito, Brad. Ito,
Oo. Oh, oh. Nagkwento sa akin kuya. Sinabi na sa akin kuya.
pumunta si, wala, nasa bakasyon ka noon. Pumunta si Sir Victor doon kasi kinuha niya yung gamit niya. Tapos, ito sila, ito, wabi pa yun eh. Sila Dadyo. Hindi, tinatawagan ako Sir Victor. Sabi niya, punta ka dito kasi ako lang mag-isa dito. Wala akong partner. Sabi ko, sige, sige, sige sir, punta ako dyan.
Wala ako nun eh. Si Victor, si Papang.
Maya-maya. Hindi. Tingin ako ng tingin sa dingding, puro may mga
Dingding.
Yan ang mga kapatid ko
dugo-dugo.
Ano nga yun?
Eh, alam ko na na ang kwarto nito.
po dito sa Dubai. Si Charles.
Wala na.
West Side, pare.
Tangina, memor memory. West Side, tangina.
Nagkandara pa na yung mga ano doon. Sino si bakla yung kwarto mo?
Yan ang mga kapatid ko.
Oh, si Janma.
Mga never-ending kapatid.
Sir Victor, kinakagat na dito.
At ang aking panganay na kapatid, Kuya Louie.
Sabi ni Sir, sabi ni Sir Victor, Janmar, ano ba itong kwarto na to?
At syempre ako.
Meron ba talaga? Wala. Sabi ni Janmar.